Mga Lods, dito tayo ngayon sa Clean Fuel, ha. Clean Fuel dito sa may De Castro, Pasig. Ito yung kanilang uh, presyohan ngayon sa gasolina. Ang diesel nila is fifty-seven point four zero, ang unleaded is sixty-three point five zero, at ang premium nila is sixty-six point three six. Medyo mataas na ang gasolina ngayon mga Lods. Kaya medyo gagawa tayo ng paraan paano tayo makakatipid ng ating gasolina. So, Lods, consistent, consistent na sa loob ng tatlong araw, nagkakarga tayo ng ten liters every day yan. At ang tinatakbo niya ay tumatakbo siya ng mahigit seventy kilometers yung ating ten liters, no? Na ginagamitan natin ng car pill. Lods, dati kasi ang ating ten liters ay ano lang, ang ating ten liters ay tumatakbo lang siya ng fifty-seven to sixty kilometers. Hindi talaga siya nakakalampas ng sixty kilometers yung kinakarga ko sa na ten liters na unleaded. Pero paggamit natin ng car pill, consistent naman siya na tumatakbo siya ng mahigit seventy kilometers, seventy-two, seventy-three, ganon. So, medyo para sa akin maganda na. Ngayon, subukan uli natin mga Lods. Pagkarga ulit tayo ng ten liters na unleaded at ang kanyang odometer, magsisimula tayo sa seven thousand two hundred seventy-one. Yan, tandaan natin mga Lods. At ayan, kumukurap-kurap na yung ating uh, unleaded. Sinasadya po natin yan magkurap-kurap para pag magpapa-refill tayo, nagkukurap-kurap. Para malalaman natin, maano natin yung kanyang <clears throat> makompute natin yung kanyang tinakbo. So ngayon Lods, mag tayo ay magkakarga uli ng ten liters dito sa Clean Fuels. Gagamitan uli natin ng, ano, ng uh, car pill. <clears throat> So kung mag-consistent talaga ng seventy kilometers per ten liters, as uh, good news na yan sa akin, mayroon akong natipid na ten lit-, uh, ten kilometers every ten liters kung yan ang mangyayari. Ah, okay Lods, magpakarga na tayo. Gamitan natin uli ng car pill. At nawala Lods. Ala.